Noon pa man ay may maganda ng track record itong tao na to. Iboto ninyo yung tamang tao. Ito na ang pinakahihintay nating lahat, mga kababayan.
NANI?
Senator Tito Sotto, kung mapagbibigyan maibalik sa pagiging Senate President, papayag ba kayo? Yung mga ganitong Senate President ang kailangan ng bayan ngayon, mga kapatid. Dahil mga kababayan, isa po ito sa mga kanyang dap, dap, isa po ito sa dapat nyong malaman. Noon pa man ay may maganda ng track record itong tao na to. Natalo sila noong twenty twenty-two, nagkandayabo-yabo ang ating Senado. Ngayon po mga kababayan ay magbabalik po ito. Sana katigan po ng kapwa na kapwa mga, mga mambabatas natin dyan sa Senado. Iboto ninyo yung tamang tao para malaman mga kababayan. Ngunit ito po ang isa sa kanyang mainit na pahayag, mga, pa, mga pahayag mga kababayan ko. Panoorin niyo po itong video na to mga kababayan ko. Kung kayo po ay uh, naniniwala kay Tito Sen, mga kababayan, ito po ang kanyang mensahe mga kapatid. Panoorin niyo.
Wala kang karapatang maging senador. Takot ka pala eh. Di ba? Dapat. Eh, hinalal ka ng taong bayan, eh. Represent mo yung taong bayan. Ganun dapat ang uh, attitude mo. Hindi yung takot sa isang politiko o takot sa paman. Kasi eh, napakasagwa naman, napaka, napakababa naman ang uri ng, ng politiko natin pagka ganun. Wala kang karapatang maging senador.
Correct? Oh, ano? Wala kang karapatan maging senador ang sabi ni Tito Sen. Ha? Ang sabi ni Tito Sen, wala kang karapatang maging senador. Tandaan mo yan. Kung takot ka sa politiko. Gisa, tingnan niyo mabuti sinabi ni Tito Sen, mga kababayan ko. Sabi niya dito,
Wala kang karapatang maging senador.
sino kaya itong walang karapatang maging senador na to, mga kababayan? Alam mo, nagugulat ako dito sa pahayag ni Tito Sen ngayon, ha, mga kababayan ko. Wala kang karapatang maging senador kung ganyan ang mindset mo. Alam mo, sa totoo lang, yung legacy na iniwan nila Ping Lacson, nila nung mga matatandang senador natin, mga kababayan ko, nire-respeto, kagalang-galang talaga, mga kababayan eh. Eh hindi ngayon eh, maladrama sin ng Senado, mga kababayan ko. Kaya tama po yung sinabi ni Tito Sen dito, wala kang karapatang maging isang senador kung tuloy.
Takot ka pala eh. Di ba? Dapat. Eh, hinalal ka ng taong bayan, eh.
Sino kaya itong takot na to, mga kababayan ko? Hindi, mga kababayan ko, nagugulat ako ha. Kasi if you are tuta ng politician, you are senator ng Pilipinas, putya, hindi ka senador ng bayan. Ito ang senador ng bayan, mga kababayan ko. This kind of mindset ng Pilipino, politician, senador, mga kababayan ko, yung ganitong utak, mga kababayan ko, ang, ang dapat.